Meron ka ba nito? Bagay na nagbibigay malas sa buhay at bahay. Hindi lahat ng maganda sa paningin mo, maganda rin ang maihahatid nito sa inyo. Kung minsan po, dyan pa nagmumula ang mga kamalasan sa buhay. Mahalaga na alisin ito or lagyan mo ng cure kung hindi mo ito pwedeng alisin. At dapat alam mo kung ano ang epekto ng mga bagay na meron ka para maiwasan mo na dito pa magmula ang mga kamalasan mo sa buhay. At pag-uusapan na rin po natin mamaya, ritual po para sa ating mga money plant. Ngayong darating po na October 6, Mooncake Festival na po. Isa sa pinakamaswerteng araw yan. Mahalaga ang pagkakaroon ng halaman, mga bulaklak, o kung anong uri man ng money plant na meron ka, ito ang gawin mo sa mga money plant na yan or sa mga halaman na meron ka. Ngayon kung wala ka pong money plant, ngayon pa lang bumili ka na para may magamit ka sa October 6 po. Isa yan sa pinakamaswerteng araw at pinaniniwalaan yan na ang lahat ng hinihiling mo sa moon ay natutupad. At para po sa comment ni Ma'am, ayon sa kanya, simula ng ginawa niya yung mga ritual na pinag-uusapan natin, umayos yung samahan nila. Ma'am, nagawa mo po ng tama kung ano man yung pinag-uusapan natin. Or ibig sabihin, eksakto. At naiayon mo sa enerhiya sa paligid mo. Kaya po, umepekto ito sa iyo. At para po doon sa mga ibang nanonood, mga madam, mga sir, imposibleng hindi umepekto sa inyo yan. Lalo na kung naiayon ninyo yung enerhiya sa kapaligiran ninyo. Kasi po, ang lahat ng pinag-uusapan natin dito, yan ay inaral at yan ay may pinagmulan. At marami po ang gumagawa niyan. Kaya't imposibleng hindi yan tumalab sa inyo. At nais ko po sabihin mga madam, mga sir, bukas na po yung groups natin. Sa mga gusto pong sumali, click nyo lang po yung join dyan sa baba. At sa mga sasali po, yung mga talagang sasali sa groups, kayo ay magiging priority ng channel. At sa mga gusto po ng ganitong mga impormasyon or may gusto pa kayong malaman patungkol sa kapanganakan ninyo, join ka sa groups para po matalakay natin ang mga bagay-bagay na yan. At nais ko pong magpasalamat kay ma'am sa nagpa-reading po. Kay ma'am, maraming salamat po. At yung isa po pong nagpa-reading nung nakaraan, maraming salamat din po sa pagpapareading po. Yung mga gusto po magpa-reading, comment lamang po kayo sa Facebook ko, Pampaswerte ni Ems po. At sa lahat po ng subscribers ko na palaging nanonood, nagko-comment, maraming salamat po sa inyo mga.
Meron ka ba ng mga kulay na ito? Icy blue, light yellow, at muddy brown. Ang mga kulay na yan, kapag tiningnan mo, ay talaga namang magaganda. Lalo na kapag ang mga kulay na yan ay nailagay na sa disenyo ng wallet ninyo, bag, o maging ang kasuotan ninyo. Ang iba, yan ay ikinulay pa sa kanilang front door. Nagdudulot po yan ng grabeng kamalasan. Ang icy blue ay itinuturing na kulay na nagpapaubos, draining energy ang naidudulot niyan. Ang light yellow po ay isang kulay na ginagamit ng mga negosyante. Ang swerteng kulay po ng yellow ay yung dark yellow. Yung light yellow po ginagamit ng mga negosyante yan kasi po kapag yan ang gamit-gamit mong kulay, kung ikaw ay negosyante, aakit yan ng maraming customer, maraming bibili. Ngunit po, kung ikaw ay hindi negosyante at gusto mong makaipon ng pera, huwag mong gamitin ang light yellow. Kung gaano kabilis makaakit ng customer yan, ganun din kabilis ang paggastos. Kaya't iniiwasan na gamitin ang light yellow sa kulay ng wallet, bag, o maging sa kulay ng front door o ng doormat. Iniiwasan po na yan ang gamitin. Merong dark yellow, yung hindi siya light na light, yon ang pwedeng gamitin ninyo. Yun ang mayroong grounding energies yon. Pero yung light yellow po, kung hindi ka naman negosyante, wala ka namang binibentang products, huwag mo siyang gagamitin. Kasi mabilis ang pag-spend ng money kapag yan ang wallet mo. Pero kung ikaw ay negosyante, pwede mong gamitin yan, aakit yan ng maraming customer. Sunod, muddy brown. Ang kulay po ng brown ay isa rin sa mga kulay na nagdudulot din ng swerte o ng good luck. Ngunit ito po yung brown na rich ang color at hindi muddy brown. Hindi kulay ng putik. Ang kulay po ng putik ay nangangahulugan ng poorness o kahirapan. O yung tinatawag natin na pagpapagal.
Kaya't pinag-iingatan po ang paggamit ng kulay na brown. Dapat hindi muddy brown ang mapili mong kulay. Piliin mo yung rich brown colors kung yun ang gusto mo ikulay sa front door mo. Kung yun din ang gusto mong kulay ng bag or wallet mo, pwedeng-pwede po yun. May grounding energies yun. Titingnan mong maigi dahil kung minsan magkahawig ang dalawa, ang muddy brown at ang rich brown color. Ngunit makikita po may kaibahan sila. Kasi po, maaari itong magdulot ng grabeng kamalasan sa inyo. O yung sinasabi ng ilan na hindi nananatili yung wealth energies nila. Kahit pa sabihin na natin na sinunod nila ang lahat ng mga ritual o mga bagay na po pwede nilang ilagay sa tahanan para mapigil yung tuloy-tuloy na pag-drain. Tingnan niyo po yung mga ginagamit ninyo. Baka mamaya, dyan nagmumula yung energies na kaya tuloy-tuloy itong nadidrain. Kasi po, kung ano yung ginagamit mo, aakit yan ng energy sa araw-araw at yun ang ibibigay nito sa'yo. Sunod po, ritual po para sa October 6, para po sa Mooncake Festival. Meron ba kayong mga money plant sa tahanan? Kung meron ka ng anumang uri ng money plant na nandyan sa tahanan mo, pwede na yan. Pwedeng yan na ang gamitin mo. Kung wala pa, bumili ka ngayon pa lang para pagdating ng October 6, may magagamit ka. Unang-una pong gagawin sa money plant na gagamitin sa ritual, pumili ka sa mga money plant mo ng malago ang dahon. Kailangan po marami siyang dahon, masigla. Pumili ka alinman sa mga halaman mo na ganon. Sunod, tatalian ng red ribbon at lalagyan ng Chinese coins. Kailangan po yung gagamitin natin Chinese coins dahil may mga syllable yan na magsisilbing wish natin or manifestation natin. Kasi kailangan po yung manifestation natin sa araw ng Mooncake Festival, eksakto. So lahat tayo nagnanais ng good luck, prosperity, abundance. Kaya bumibili tayo ng mga bagay na may mga syllable. O ito yung magsisilbi ng ating mga hiling or ito yung magsisilbi bilang manifestation natin. Kaya gagamit tayo ng Chinese coins at isasabit na lamang natin yan sa ating money plant kasabay po ng pagtatali ng red ribbon. Sunod, Ang gagawin natin sa money plant, sa araw po ng October 6, umaga, kasi po, hahayaan niyang money plant na yan hanggang gumabi, pasisinagan yan sa buwan, hahayaan yan sa labas ng tahanan ninyo or sa loob ng tahanan ninyo, ilalagay nyo na lang sa may bintana or may terrace ninyo kasi baka mamaya wala kayong gate, mawala yan sa labas. Pangit. Hindi po maganda na yung money tree na ginagamit sa ritual mawala or nakawin. Pangit po ang meaning nun. So, pagdating po ng October 6, umaga pa lang, umaga po ha, naitali nyo na yung red ribbon, nalagay nyo na yung Chinese coins. Ito ang gawin. I-mist nyo siya ng tubig o sprayhan nyo ng tubig. Habang ini-spray mo yung tubig, mag-manifest ka ng mga hiling mo. Isang pamamaraan yun pagdating po sa paggamit sa money tree at paano ito i-activate or maiko-connect yung manifestation ninyo doon sa money tree. So, ang iba po kasi may money tree, hindi sinuwerte kasi hindi naman nila ginawa yung iba't ibang ritual. Baka yung money tree nila nandyan lang. Ang iba naman, nandyan lang yung money tree nila, sinuwerte sila kasi po nailagay yun sa swerteng area at yun ang nakapag-activate sa money tree. Ngayon, dito naman po sa ating money tree, ito ang gagawin natin. Imimist nyo ng tubig o sprayhan nyo ng tubig. Habang ginagawa nyo ng dahan-dahan yan, i-manifest ninyo yung mga hiling ninyo sa money tree. At pagtapos po, iiwanan yung money tree dyan hanggang umabot yung gabi. Pagdating ng kinabukasan, kung saan ninyo nais ilagay yung money tree, gusto nyo ilagay sa living room ninyo, sa southeast, o sa kitchen ninyo, or sa ibabaw ng refrigerator ninyo, pwedeng ilagay yan kahit saan. Sa loob ilalagay. Tapos po, kung kinakailangan siyang paarawan, ibibilad nyo lang ng saglit. For 7 days lang, mga ma'am, mga sir. For 7 days nyo lang siyang ilalagay sa living room. Kung nais nyo siyang ilabas, pwede na ulit siyang ilabas. Ang purpose po ng 7 days, 7 lucky days. Dapat nasa loob siya ng tahanan mo. At pagkatapos ng 7 days, kung gusto mo na siyang ilabas, pwede na. Ngayon, dapat mong pag-ingatan to. Yung money tree na yan, huwag mo siyang ilalagay sa labas na sa tingin mo mananakaw ng iba. Kasi po, yung money tree na ginamit sa ritual at yan ay nagkataon na ninakaw, kinuha, hindi maganda ang meaning nun para sa'yo. Stolen wealth ang tawag doon. Kaya kung may money tree ka na ginagamit mo sa ritual, huwag mo siyang ilalagay sa area na pwede siyang mawala. Kasi hindi maganda.
Ngayon po, kung halimbawa yung money tree nalanta, papalitan mo lang yon. Kasi po, maaaring kaya siya nalanta, na-absorb niya yung negative energies. Mas good pa yun kasi papalitan mo lang po yun. Pero yung ninakaw siya, hindi maganda yun. Stolen wealth ang ibig sabihin nun at ayaw yun ng lahat. Kaya't pag-ingatan po lahat ng ginamit sa ritual, ilagay sa safe area na hindi ito makukuha ng iba. Kasi hindi maganda ang maidudulot niyan sa inyo. Pangit po yung gano'n na okay lang kung hindi siya ginamit sa ritual, nawala siya, ganyan, kinuha, okay lang po yun. Huwag lang yung ginamit talaga sa eksaktong araw pa ng pinakamaswerteng araw na gumawa kayo ng ritual. Pinakamahalagang araw po sa lahat ng araw na pwede kang mag-manifest. Tapos ninakaw yung ginamit mo, hindi po maganda yung ganon. Sunod, maglagay ka ng perang papel sa wallet ninyo or sa cash register ninyo. Itutupi po at ilalagay sa lagayan ninyo ng pera. October 6 yan gagawin umaga. Ninyo gagawin at hahayaan ninyo yan sa loob ng 7 days din. Ano man ang amount ng perang papel na ilalagay ninyo, okay lang po. Pwedeng 50 pesos, pwedeng 100, bahala na po kayo sa amount na gusto ninyong ilagay. Pagkatapos ng 7 days, pwede nyo siyang i-deposit, ibili, or kung ano man yung gawin ninyo dyan sa perang tinupi ninyo, pwede po. Pwede ninyo nga ibili, i-deposit yung pera na yan pagkatapos ng 7 days. Pinakamaswerteng pagkain po sa araw ng Mooncake Festival ay mooncake. So kahit bumili ka ng isang mooncake, i-share mo sa buong pamilya mo, swerte po yun. Yun po ay nagdudulot ng good luck energies para sa buong pamilya. Pinagsasalu-saluhan nila yung mooncake sa araw na yan. At magpasinag po kayo sa buwan habang nagmamanifest kayo, lalo na po sa gabi kung maliwanag yung buwan sa araw na yan at wala namang ulan, magpasinag po kayo kahit nandyan lang kayo sa may bintana ninyo. Hindi naman kayo kailangan lumabas dahil gabi na. Pero sa may mga bakod po, may mga open area kayo sa labas ng bahay ninyo, safe kayo, walang sino mang tao na makakapasok sa property ninyo, kayo lang. Magpasinag po kayo kung wala namang ulan. Malaki ang naidudulot na energies niyan sa health, sa wealth, at saka yung manifestation ninyo, natutupad po. Maraming tao ang gumagawa niyan. Lumalabas sila sa garden, doon sila nagsasalo-salo ng mooncake nila ng gabi.
Isa po yan sa pinaniniwalaan na nagdudulot ng swerte. At ang pagbili po ng mga bagong halaman sa araw na yan, or bago pa sumapit ang araw na yan, may mga bagong bulaklak ka na nabili, kahit isa or dalawa lang, at ilalagay mo sa front entry mo, pinaniniwalaan din po na nagdudulot ng swerte. At ayon sa paniniwala, ang lahat ng manifestation ay tinutupad po ng Moon Goddess. Kaya marami ang nagpapasinag sa buwan. Yung mga mayroon pong mga crystal bracelet, pwede nyo pong pasinagan sa buwan yan para po ma-activate at magkaroon siya ng enerhiya ulit. Pwede po pasinagan yan. Pati yung selenite ninyo, yung sa mga bumili po ng selenite, ilagay nyo sa mangkok yan, pasinagan nyo rin sa buwan, lalo na po kung wala namang ulan. Para po magkaroon po ng lakas yung crystal ninyong muli at ma-activate itong muli. Isa po sa pamamaraan niyan na para ma-activate at mas maging epektibo yung mga crystal na meron tayo. Pinapasinagan yan sa buwan o kaya po sa sinag ng araw. Pero sa Mooncake Festival po, pinakamaswerte ang sinag ng buwan. At infused water po, kumuha ka ng pitchel, pasinagan mo sa buwan. Pwede mong gamitin yung tubig na yan. Yan, kung may mga indoor plant ka na nasa tubig, pwede mong ilagay yung tubig na yan doon sa kanila. Pinaniniwalaan niya na nagdudulot ng swerte. Ang iba po, yung tubig na pinapasinagan nila sa buwan, ginagamit nila pampunas sa tahanan nila. Kasi nagtatanggal din po yan ng mga negative energies. Marami kang pwedeng gawin sa araw po ng October 6 po o yung Mooncake Festival sa gabi. Marami kang pwedeng magawa na ritual na pwedeng makatanggal ng mga negative energies sa tahanan mo at makapag-activate ulit sa energies para po pumasok yung good luck energies sa loob po ng bahay. So marami nga ritual na pwedeng gawin. Ilan lamang ito sa mga pinakamadaling magagawa ninyo at epektibo po yan, lalo na kung nagawa ninyo ng tama.